Oo.
Eh, isa-isahin nyo. Oh, si Emilio Aguinaldo. Isa-isahin nyo nga.
Isama mo yung pangalan.
Ah. Statue of Emilio Aguinaldo. Ayan. Statue of Manuel L. Quezon. Ayan.
At dahil po sa kanyang asawa na maraming sapatos.
And then, Joseph Laurel. Joseph P. Laurel. Ayan.
Diba? Tingnan niyo po yung mga presidente sa kaliwa.
Sergio Osmeña. Ayan.
Sa kanan po, Nakangiti.
Sergio Osmeña. Si Manuela Roxas. Ayan, Manuela Roxas. Si Elpidio Quirino. Ayan.
Lagi po ang mga ngiti nila.
Elpidio Quirino.
Kaya may idea po yung bakit.
And then Ramon Magsaysay. Ayan. Si Ramon Magsaysay.
Problema noon ay improving the country.
Galeria de los Presidentes de la República Filipina. Ayan. And then, Carlos P. Garcia. Ayan, si Carlos P. Garcia. Yes, Diosdado Macapagal. Ayan. Si Diosdado Macapagal. Si Ferdinand Marcos. Ito yung tatay ng presidente natin, si Ferdinand Marcos. Ayan. Ah, si Cory Aquino.
Ayan, naabutan ko yan.
Si Ferdinand Marcos, di ko na naabutan yan.
Ayan, naabutan ko Macapagal.
Eto, naabutan ko si Cory Aquino. Cory Aquino. Fidel V. Ramos, yan, 1992 president. Ito, si Joseph Ejercito Estrada. Ayan. Ito, si Gloria Macapagal, 2010, siya yung president. And then, Benigno Aquino. Ayan. Si Benigno Aquino. Patay na din. At si Duterte. Ito na si Rodrigo Duterte. Ayan. Sa kasalukuyan ngayon, wala pa si Ferdinand Marcos, yung anak ni Ferdinand Marcos Sr. Ayan. Hindi pa siya naka-display dito. So, iyan pa lang po lahat ang mga presidente. Thank you guys for watching. Ang ganda, oh. Andito lahat yan sa Intramuros naka-display. Thank you for watching. Bye.